Mga kakampon! Welcome back to my channel, Roy Molanda. All you alright? Yes, alright! Hi, Daniel! Namiss na kita, Daniel. Ang palagi nating pagsasama, Daniel. Namiss ko na ng bonggang-bongga, Daniel. Alam mo, Daniel, namiss ko yung pagsama nating kumain. Ang ating ulam noon, Daniel, ay sinigang, tapos magluto tayo ng lumpia siyang Daniel, di ba? Yan ang paborito mo, Daniel, di ba? Namiss ko yun, Daniel, yung palagi tayong nagsasama, kumain sa bahay. Alam mo, Daniel, gusto-gusto ko na yung magkita tayo ulit dahil namiss ko na yung pagkain natin ng sama-sama, Daniel. Alam mo, Daniel, ah, di ba ang paborito nating pagkain ay um, sinigang, tapos ang paborito rin nating um, minsan na sinama natin sa pagkain natin ay ang lumpiang Shanghai. Marami tayong kinain, Daniel. Busog na busog tayo noon. Kaya, balik ka na, Daniel. Namiss ko na yung yakap mo pagkatapos natin kumain, Daniel. Di ba, Daniel? Namiss talaga kita. Ang puti-puti mo, Daniel. Tapos, ang tangkad mo pa. Ang puti. Tapos, ang bango-bango, Daniel. Namiss ko yung kabanguhan mo, Daniel. Pagpunta mo dito sa bahay, amoy na amoy ko talaga yung bango mo, Daniel. Gusto-gusto ko yung amoy mo, Daniel. Namiss ko yun, Daniel. Yan ang nagustuhan ko sa'yo, Daniel. Malinis ka. Tapos, ang puti-puti at ang linis pa at ang bango-bango, Daniel. Gusto ko yun, Daniel, ulit na maamoy ang bango mo, Daniel. Pagtapos ng yakap, Daniel. Yan ang gusto ko. Tapos, pagtapos nating yakap, ano naman tayo ulit? Kain ng pagkain, di ba? Namiss ko talaga ang bonding natin, Daniel. Kasi Masaya ka kasama, Daniel. Maliban sa masayang kasama, ang bango-bango mo pa, ang puti-puti, tapos tangkad, maganda ang katawan, Daniel. Yan ang nagustuhan ko sa'yo, Daniel. Ang bango, malinis, tapos matangkad, maputi. Namiss ko na, Daniel, ikaw. Kaya balik ka na sa akin, Daniel. Daniel, mag-message ka na. Namiss ko na yung katangkaran mo at ang bango mo, Daniel. Tapos, maalaga pa, Daniel. Alam mo, Daniel, ikaw talaga ang nagustuhan ko. Kasi ang bango-bango, malambing, matangkad, maalaga, maputi, tapos malambing. Pag kumain, ikaw ang nagsiserve sa akin. Paborito ko pa naman, Daniel, ang sinigang. Kaya, nung pumunta ka, Daniel, nagluto ka. Diba? Tapos, sinamahan mo pa, Daniel, ng lumpia. Kasi mahilig ako sa gulay, Daniel. Daniel, mag-chat ka na. Namiss ko na yun, ang ating banding, Daniel. Puntahan mo naman ako, Daniel. <laughs> Miss kita, Daniel. Sana mag-message ka na, Daniel. Thank you for watching, mga kakampon. Bye! Love you all!